Oh, good morning. Nandito naman tayo sa halamanan. Ayan o. Mga plantita, plantito. Ayan o. Bago na naman po yung halaman po niya. Ayan o. Dito. Nasa harapan po siya ng ano, ng uh, Pritil Market. Ayan. Sariwa po yung mga kwan ha. Siya po yung ano, may-ari po, si Kaoka. Pag pumunta po kayo dito, hanapin po ninyo siya, Oka. Sa akin po kayo mag, ano, magtanong kung nasaan siya, kung wala siya dyan. <laughs> Ayan, ang ganda po yung ano niya, halaman po niya, oh. Nadidiligan po maaga. Maaga pa lang, dinidiligan po niya, ayan, oh. Maganda pong mag-alaga ng ano, ng magtanim ng mga halaman ngayon, lalo na pag ano, tagulan. Kasi ang halaman, gusto niya po niya yung parating na nadidiligan. Ayun yung palmera, ayan yung palmera. Ayan, oh. Punta ho kayo dito, bago po lahat yan. Wala na po yung nasunog. Ayun yung ano, oh, yung snake plant. Yan po yun, oh. Maganda po yan. Ayan. Mga palmera. Ayan, yung mga dilaw na yan. Hindi ko alam kung anong bulaklak po yan. So, ayan po. Ayan yung ano, ang ganda ng ano niya. Ayan, oh. Yun, oh. Maganda yung ano, dahon po niya. Ayan. Tsaka yan, oh. Maganda po yan din sa loob ng bakuran. Yan, oh, yan. Sa amin, oh, ang tawag po doon, yung ano na yun, aba-aba. Ayun, oh, aba-aba. <laughs> Aba-aba po yan sa amin. Maganda din po yan kasi ah, lumala, dumadami po yan, yumayabong. Ayan. Ngayon, kung gusto niya naman po nung bumili ng, ng ano, ng lupa, loam, uh, loam soil, dito lang po kayo bumili. Mura lang po. Kung gusto niyo magpa-deliver ng ano, isang isang load na lupa na loam soil, nandito lang po siya, ayan, oh. At saka meron po siyang mga bato, ayan po, mga bato-bato. May puti, ayan oh, may puti, may brown, meron pong pino, ayan oh. Maganda po sa paso yan, lalo na po itong pinong ano. Ito, ito, ito. Yan. Tsaka ito din po sa ano po, da, sa, kwan po sa, uh, ilagay po ninyo dyan sa, yung lupa po doon sa bakuran po ninyo, kung meron po kayong bakuran, yan, mga ito. Pwede yan. Ayan o. Ito naman po yung mga kwan, lupa po niya. Bili kayo dito ng kanyang lupa oh. Order po kayo, maski kalahating load po ng truck, meron po siya dito. Ayan. Mga loam soil po yan.
Merong isang sako, merong sampung piso, merong singkwenta, ganun ho yan. <laughs> May presyo-presyo po yan. So, ayan o, oh, yan. Meron din siyang paso, ayan o, mga paso niya. Oh, ayan. Paso, ayan po yung mga paso niya. Oh. Ayan, may malaking paso, may maliliit. Meron din, meron din po yung isinasabit. Ito din oh, maganda ito pag meron na kayong balkonahe, yung ganitong, yung ganito na nakahanging. Yan, maganda po yan. Ang pwede nyo ilagay yung mga water, water plant, saka yan oh. Yan oh, gamot po yan. Herbal po yan, herbal. Ayan po oh. Meron siyang santan. Meron po siyang santan, white angel, ayan. Eto meron ako nito oh, halaman na ganito. Itong maganda pag naarawan. Parang yung ano, parang yung uh, nakikita po doon sa ano sa YouTube doon sa ibang bansa. Ito naman oh, kalamansi, meron siyang kalamansi ito. Ayan, may bunga na siya. <laughs> May bunga na yung kalamansi niya, ayan. Ito, ay meron din siyang ano, cactus oh. Oh, cactus, ayan yung cactus. Ayan oh. Ganda. Ayan, yung ano po yung mga lupa, yung mga bato na yan, maganda po yan sa paso. Ayan, mga bato, may puti, may kulay brown, may uh, merong gray, kulay gray. Ayan yung ano, oh, ito yung ano, ah, uh, ground fortune plant. Ayan. Ang ganda niyan, mga ground fortune plant. Ito, ito, ito po gamot ito. Oh, meron din po siyang ano, oh. Ito maganda magano ng ano, ng kamyas. Maganda pong magtanim ng kamyas po sa loob ng ba ng bakuran. Swerte po daw yan kapag namunga ng marami. <laughs> Ayan, inuulit-ulit ko lang po kasi magaganda po yung mga, lalo na yung kulay, uh, kulay yellow na to. Oh. Ayan. Punta po kayo dito. Dito lang po sa Pritil Market po. Nandito po siya sa harapan. Ayan yung mga paso niyang yan, oh, malalaki. Yan.
Ito, hindi ko alam ang pangalan nitong halaman na yan. May, may bumibili kasi. Marami pong bumibili, bumibili yung ano, loam soil para po sa mga halaman, sa mga gustong magtanim po ng mga gulay. Yan, meron na po siyang loam soil dito. Kung gusto po ninyo ng kalahating load na one truck na <laughs> lupa, meron po siya. Ito yung sinasabi ko po sa inyo na ano, na yun ang na, nakasabit na ano, na paso, yan. Yan, may bumibili po dito sa lupa, yan. Shout out! <laughs> Ayan po yung mga paso po niya, yan, oh, maganda po yan. Yung sinasabit po yan. Ayan po siya. Maraming bumibili. Ayan po. Bye! See you my next video. Please subscribe, like. Salamat din po sa mga uh, silent subscriber. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo.
one seventy.